Inihayag ngayon ni Transportation Secretary Vince Dizon na simula na rin ngayong Biyernes ang biyahe ng Love Bus sa Davao City para magbigay ng libreng sakay sa mga Dabawenyong commuter para matulungan silang makatipid sa kanilang araw-araw na gastusin. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon na malaking tulong ang mga Love Bus hindi lamang sa mga commuter kundi pati na rin sa mga operator at driver dahil masisiguro nito ang kanilang arawan at sapat na kita. Matatandaan na nauna nang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang State of the Nation Address o SONA ang pagbabalik ng patok na Love Bus na sinimulan pa noong nineteen seventy at ngayon ay inulunsad na rin dito sa, sa Cebu at Davao. Paliwanag pa ni Transportation Secretary Vince Dizon na malaking tulong ang Love Bus sa anim na libong commuter na makakatipid ng three hundred fifty pesos sa pamasahe kada araw. Dagdag pa ni Dizon ay pinag-utos anya ni Pangulong Marcos na ibalik ang Love Bus at gawing libre at i-expand pa ito sa buong Pilipinas kung saan kasama ni Secretary Dizon sa paglunsad ng Love Bus libreng sakay si Budget Secretary Amenah Pangandaman. Ang Love Bus libreng sakay ay nasa ilalim ng Service Contracting Program ng pamahalaan at inaasahang makatutulong sa tatlumpu't dalawang operators at drivers habang tatlong libo tatlong daan anim na po na mga pasahero ang inaasahang makikinabang sa libreng sakay kada araw. Walong Love Buses na may rotang U M Matina Mintal ang babiyahe naman ng peak hours mula alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Pilipinas, mula sa Davao City, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.